Sana po matulungan niyo po ako sa kalagayan ko po.
Siya si Kuya Charleston, isang PWD at solo sa buhay, na nakatira sa Towerville, San Jose del Monte, Bulacan. Siya yung napadaan sa tabi kung saan ako nagtatrabaho. Hinang-hina, hinahapo at namumutla. Bigla siyang bumagsak dala ng pagkahilo, pero nasalo ko siya. Pinaupo at pinainom ng tsokolate. Hindi namin siya makausap dahil hindi siya makapagsalita. Suminyas siya na wala pa daw siyang kain. May mga dala siyang sapatos na nakaplastik at ibinebenta. Bago pa siya matapos kumain ay nakausap na namin siya at inilabas ang kanyang mga dokumento. Inabutan ko ng kaunting pera at sinabing magpahinga na lamang muna siya at pupuntahan ko siya kinabukasan.
Ngayong araw nga ay meron tayong bibisitahin si Kuya Charles. Subukan natin puntahan kung nandun siya sa bahay nila. Kasi naawa naman ako dun sa kwento niya sa atin kahapon. Meron daw siyang nilapitan. Nilapitan o hiningan ng tulong. Marami naman daw siya nakitang bigas. Hindi naman daw siya nabigyan dahil para lang daw sa mga senior citizen at wala sa mga PWD. PWD nga pala si Kuya Charles. Ang ginagawa niya ay dumidiskarte pa rin kahit paano para makakuha man lang ng pambili ng pagkain nila sa araw-araw. Kahapon nga, may dala-dala siya mga sapatos, mga second hand na sapatos, pero para sa akin parang hindi naman na mabebenta yung mga yon. Magbabaka sakali pa rin siya na makabenta para makabili siya ng kahit bigas man lang. Subukan natin puntahan siya ngayon at bigyan natin siya ng isang sakong bigas. Ay.
I don't understand.
Okay.
We're good there?
Yes. Towerville. Nandito na tayo sa Towerville. Wala nang intro-intro. Punta na natin kagad si Kuya Charles. Bigyan na natin yung bigas.
May ID po natin kape. Ayan, kapitana namin.
Opo.
Ano ayuda yan?
<laughs> Ito po ka po, Kap.
Oh, pang single lang eh.
Ito kay sir. Ano po ba yan? Anong ayuda yan? Bigas.
Bigas.
Bigas cup. Isang kaban.
Tsaka konting ganon.
Konting cash.
Tsaka konting, ano, kasi ano pala to, kape, parang
Ganon.
Vlog, vlogger.
nahinga na ng tulong yung vlogger. Sige po, Kap, samahan na lang po namin para ito ay maihatid naman yung konting biyaya para sa matanda.
Nakipag-ugnayan ako sa barangay kung saan nakakasakop sa address ni Kuya Charles. Hindi naman sila nagdalawang isip na tulungan akong matagpuan ang taong hinahanap ko.
So, sila na po yung
Sinamahan nila ako hanggang sa bahay ni Kuya Charles para lang maihatid ang mumunti kong handog.
kasama sa akin dun kay Kuya Charles.
Mula sa punong barangay na si Kapitana Irene Biteng at sa iba pang nagmalasakit para samahan akong maihatid ang munti kong handog kay Kuya Charleston. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Nako, may bisita ka!
Halika! Bisita ka! Bisita ka! Dito!
Siya ba, kuya?
Opo, siya.
Ah, siya? Nandaan mo siya!
Hindi.
Siya.
Oh, siya si Kuya Charles. Siya yung kahapon na dumaan dun sa pwesto ko na hinang-hina. Tapos, bumagsak dun sa Palmera po, bandang Star Mall.
Tanghali na nung inabutan namin siyang nagkakape. At tanging isang biskwit lang ang kanyang pagkain at iyon lang daw ang kanyang kinakain.
Pero ngayon nakakain ka naman na. Ito pa lang.
Opo, ito ba lang kaya
May kaldero ka naman dyan pag saingan.
Kaya po, kinukuha ko lang po pagka sa basura po.
Eh, paano ka magsasaing kung may bigas ka?
Sa kaldero po siya.
Ah, may kaldero ka.
Opo, pag maski isang ano lang.
Ayun,
Pinapalitan ko lang po pagka tubig, pagkasahin po, tubig na mainit po, susunod po ito sa ano. Yun nga lang po, wala rin po ako pang, yung bang sa thermos po, yun ang kailangan ko, wala rin.
Wala kang thermos.
Wala po, kaya puro kaldero lang po ako nagsasalang po eh.
Sa kahoy, nagkakahoy ka.
Opo, sa gano'n rin po ako.
Mm. Eh, yung makakapanood na itong video na to, anong gusto mong sabihin?
Sana po, matulungan niyo po ako sa kalagayan ko po. Sa kaya po sa aking kalagayan na wala pong trabaho. Kaya minsan ang ginangyari po sa akin. Malapit na lang ako sa ibang tao kung walang wala po. Minsan di ko po ito kinaya kahit anong nangyari sa buhay ko po. Kinakaya ko na lang po kahit ako nag-isa.
Bali, ilang taon ka na nga, Kuya Charles?
Hindi po rin yung ano.
Hindi mo na matandaan?
Hindi na po siya dahil sa kaano po yung asikaso ko po ito. Tapos sarili ko rin po. Tapos papacheck up pa po sa sente. Ang hinahanap ko talaga rito yung pausok po. Yung sa makina po. Sabi po, yun na binibili o kaya binibigay daw ng ibang gobyerno daw po.
So yun ang kailangan mo, yung nebulizer na pampausok talaga.
Opo, yun.
Bibigyan kita ng konting ano pa.
Wala talaga po.
Okay na ba to? Ha?
Sige po, kahit pambili ko na lang po lang.
Ha?
Oo, salamat po.
Konting kahalaga. Alam ko hindi naman makakatulong talaga ng matagal yan, pero kahit paano, ha?
Salamat.
Oo. Oh, hindi mo talaga ako naalala. Ako yung kahapon, yung nung bumagsak ka, ako yung bumuhat sa'yo. 'Di ba, pinainom kita ng tsokolate, kumain ka ng spaghetti.
Po, yun sa sobrang yung
Hindi mo na maalala yon?
Sa sobra kong ano rin sir.
Hindi mo na talaga maalala.
Pero naano ko pa po, pero hindi ko lang sa dahil sa
Oo.
Hindi, sa sarili ko, nasa kaso ko din, hindi ko paano kung paano ko. Sabi ko, naisip ko, sana si Sir, yun nga po, yung pinapuro pa na lang yung ginagawa ko. Kaya sana si Sir na tumulong sa akin kahapon. Sana makita ko po kung pupunta po ako ng tulong. Kasi, sabi ko, maraming salamat sa tao ng treasure na pakainin po, puro pa na, puro sa lang ginagawa ko po minsan pag tapos sinasama ko na lang din po ng Nasa ano.
Ako, kilala mo na ba ako?
Hindi pa po sige.
O, wag mo na akong kilalanin.
Opo.
O, paano, iiwan ko na sa iyo yung bigas na yan, ha? Eh, sana makatulong sa iyo yan. Tsaka yung konting halaga na yan, ha? Hindi na kami magtatagal. Ha?
Salamat.
Oo. O, alagaan mo yung sarili mo, ha? Okay, sige.
Siya ay humihiling na sana ay mabigyan siya ng multivitamin kagaya ng ascorbic acid at higit sa lahat ang nebulizer. Sa mga nais magpaabot ng tulong kay Kuya Charleston, maaari niyo po akong i-message upang mapaabot ang inyong tulong. Sana. Sa mga katulad kong hindi naman mayaman, pero handang tumulong sa abot ng makakaya. Sana ay mapansin din natin minsan ang mga taong totoong nangangailangan ng tulong. Kung nanonood ka pa rin hanggang ngayon, huwag sanang kalimutang i-like at i-share ang videong ito at kahit wag nyo na i-follow ang page ko. Salamat ng marami kung kusang loob mon mang i-follow ang page ko. Hanggang sa susunod pa nating mga vlog at maraming salamat sa panonood. God bless you all.